Oportunidad para kumita ng malaking pera. Iyan ang nakikita ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na dahilan kung bakit may mga taong nagnanais na makuha ang posisyon ng pagkapangulo ng bansa. Iyan ang inilahad ng dating Pangulo sa programang Gikan sa Masa para sa Masa kasama si Pastor Apollo C. Quiboloy.
Opportunity to make, to amass, not to make, to amass wealth.
If you're corrupt.
Either legitimate or illegitimate. It's an opportunity wide open for anybody who is enterprising and would want to amass a wealth that would assure the seventh generation of a comfortable life. <laughs> Wala na, hindi na sila magtrabaho. Ganon yan sa
Kaya naman aniya sa kanyang administrasyon noon, hindi siya pumayag na magkaroon ng mga malalaking transaksyon kung saan siya ang pipirma. Iyon ay dahil hindi maiiwasan na isipin ng mga tao na mayroong perang kalakip ang pagpayag sa malalaking proyekto na pinapasok ng gobyerno sa bansa.
And I never allowed itong mga transaction sa gobyerno na magpipirma pa ako, mag-approve. Mga reclamation. Ayaw ko. Ayaw ko talaga. Kasi alam mo, walang maniwala eh. You grant itong mga reclamation, mga multibillion yan. Walang maniwala na hindi ka tumatanggap ng pera. So para walang masabi, wala akong pirmahan at wala akong kinakausap na negosyante. Never.
Kaya para kay Pastor Apollo, napakaswerte ng Pilipinas na nakaranas ito ng pamamahala ng isang Rodrigo Duterte na mula sa Davao City. Ani Pastor Apollo, tapat sa pera ang dating Pangulo, ngunit hindi talaga maiiwasang mayroong mga individual na ang oportunidad para kumita ng napakalaking pera ang nakikita sa posisyon ng pagkapangulo.
Mayor, you know, you are really a rare person in politics. You are a gift to the Filipino people. Kasi yung regular na nakita namin, yon ang sinabi mo na there is that opportunity. But in your case, even when you were in Davao, congressman, ang nakikita mo <laughs> lang yung trabaho. Pagkatapos kung anong magawa mo sa trabaho mo yun, kung anong sweldong tanggapin mo, yun ang sayo. But many others, they see that as an opportunity, as you said.